Hey guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Kanina ngang ten A M ginanap ang press conference para sa mga former housemates, of course, and Big Four, yung mga taga, taga Kapuso or mga taga Sparkle, of course, o mga G M A artists. But anyways, dyan nga sa may Harold's Hotel sa may Timog, Quezon City, ginawa ang press con. At sa totoo lang, ibang-iba ang dating nila kanina, ibang-iba, very fresh sila, gwapong-gwapo, talagang masasabi mong artista level talaga sila. Yung kumbaga magsa-second look ka na talaga sa kanila pag tinignan mo sila. Kahit lalo na syempre yung mga voice, of course. Um, sa first ano pa lang dito, I'm, I'm sure nakita nyo naman yun sa thumbnail kasi 'di ba, yan ang mga chika ngayon na kesyo malaki na raw ang ulo ni ano, ni Dustin Yu. But of course, alam niyo si Dustin, nakasabay ko agad siya sa elevator from, uh, from lobby to um, sa, sa kung saan ginanap ang, ven-, ang venue. So, ano, very accom, ano, I, I mean, syempre, na, nakailang beses namin siyang na-interview noon pa. Kaya sabi niya gano'n, long time no see, nakipagchikan, in fairness. So, kaya lang syempre, hindi na, na namin masyadong chika kasi marami ring tao sa elevator. Marami kaming nakasabay. At sa totoo lang, ang lakas ng ano niya, nakaka-starstruck ang dating niya. Yung lalo ngayon, ano, yung height niya, yung look niya, yung ayos niya, yung outfit niya. Talagang ano, gwapong-gwapo, gwapong-gwapo, artistang-artista ang level, ibang kla-, iba ang dating. Oh, oh, sabi ko nga, nagbiglang nagbago ang tingin ko, although before naman, na-interview ko na siya maraming beses nga, but this time talaga, di ba, yung lalo yung mga voice, including si ano, si Vince, um, si Vince Maristela, talagang pag tinignan mo, very boyish yung look niya, yung ang akala mo ang angas-angas niya, but in person, uh, halimbawa sa P B B, di ba, sa loob ng bahay ni Kuya, parang ang angas, but in person talaga, ang cute. Ano siya, parang very innocent, napakamalumanay magsalita, at very sweet yung dating, yun nga. So of course, isa-isang pinakilala, ayan na nga si Ashley Ortega na dati pa naman, eh, natin namin na i-interview pa. So, marami na siyang project. I'm sure ina-announce niya na rin. And sa may, sa may isang video dito na i-upload ko mamaya, eh, meron na siya. Nag-announce na nga siya ng project niya with Carla Abellana, of course. At syempre, nakakatuwa kasi, yun nga, may endorsement agad siya. Those are the things na wini-wish niya noon. But this time, yun na nga, because of Pinoy Big Brother, talagang, um, ibinigay. Unti-unti. Napakalaking product nga yung sinabi niya kanina na i-endorse niya. Kaya very happy siya at this, di ba, uh, alam naman natin, pag maraming endorsement, ayun. Eto naman, si Josh Ford, of course, nakasabay ko rin siya sa elevator. Kasabay ko, nauna kami ni, ano, ni Dustin Yu, and then dumating to. Of course, ano mo, ano naman siya, ever since naman, very ano siya, yung mabate, ma-, ma-, mahilig mambate. Tsaka sometimes mafe-feel mo na parang, yun nga, medyo mahiyain pa rin. But of course, um, nilalakasan ng loob. So, ayun, pag kanina nangumusta, kinumusta, sabi ko, I'm good, ganyan-ganyan lang, konting chikan, kasi nga, elevator yon. Tsaka marami pang, may mga iba pang tao doon. But anyways, ang dami ring kwento nito. At ako naman dati ko pa sinasabi, of course, di ba ka, ano nga, na, Josh Ford nga eh. Eto, anyways, ayan si Vince. Nakita niyo naman, di ba, ang boyish, ang sweet, ng, at ito yung pwedeng alam mong mati ni Idol yung dating. Kasi yung smile niya, o di ba, nakita niyo naman, I'm not ano ah, hindi ako mamumuri o hindi ako pupu-, hindi ko sila pupurihin kung hindi ganun ang dating nila. So, ayun, nakita niyo naman, um, close up na yon na, malapitan. Pero ang sweet ng smile, yan yung sinasabi ko eh. Pag kung pinapanoodin mo lang sila, akala mo ang angas-angas, nakakabwisit. Pero hindi. But of course, isa sa mga talagang nagbago na nakakaaliw pa rin ay si Shuvee. Si Shuvee talaga, ayan, bonggang-bongga. So, ayan, di ba? Ano talaga siya, alam mo, mararamdaman mo yung ano ng press sa kanya, no? Yung talagang hinihintay siya, tinitignan, gusto siyang makita in person. Ako kasi nakita ko na siya. Noon pa lang naman, na-interview ko na siya, di ba? Um, kahit hanapin nyo yung vlog ko dito, yung mga interview ko, napakatatagal na noon. So anyways, ayan, so kwelang-kwela, um, sabi nga, even before naman, eh, tinatanong ko na siya tungkol kay Maymay kasi halos pagkatunog ang kanyang mga apelyido. Of course, si Dustin Yu, kita nyo naman na, ah, ayan. Kasi may mga, ngayon kasi yung mga, of course, yung mga bashers niya, may mga pinopost na pictures niya, yung mga old photos niya na parang pinapalabas na hindi siya kagwapuhan. Pero ang importante kasi yung ngayon eh, pag tinignan mo talaga siya, um, very fresh looking, at yung nga, yung pag ano talaga, titignan mo yung face niya, hindi mo pagsasawaan. That's the face na hindi pagsasawaan kasi parang may sparkle eh, parang nagliliwanag yung kanyang mga mata. Ganun yung dating. Tsaka si Dustin sa totoo lang, very malumanay. Malumanay rin magsalita. Yung sabi nga nila, di ba parang nonchalant siya. Pero hindi, pag nasimula mo naman magkwento, ayan. Of course, ito si A Z Martinez, di ba? Alam mo si A Z talagang ano, beauty queen material din. Pag tinignan mo siya, no, so, ang ganda ng face, ang ganda ng ano, siguro kung medyo sa height, yun. Pero, overall, at saka ito yung mga tipong ano, yung mga tipong pwedeng, pwedeng, pwedeng bidahin, yung pwedeng ano, bibidahin siya na pwede mo ring, um, kumbaga parang mga Ange- Angelica Panganiban, ganun yung dating na parang ko-, pwedeng bida pero kontrabida. Yung matapang kasi ang personality, matapang din ang strong and very ano, eloquent din, masarap pausap ito, masarap mag ano. Tsaka alam nyo sila, mababait sila eh. Very thankful sila sa mga kam-, sa mga ano, sa mga sa mga nag halimbawa may mga nagpapa-selfie sa kanila, nagpe-picture sa kanila, ve-, ano sila, yung laging meron thank you po, thank you po. At saka meron siya, eto talaga ang beauty queen, mat-, beauty queen material, talagang ibang klase. Kahit sa pagsagot, kita mo naman ang ganda-ganda ng mukha, para kang nakakita ng mga combination ng Catriona Gray at mga iba pa, or si Um, ayan, mga ganyan, mga Pia Wurtzbach, pati yung pagde-deliver niya ng lines, pagde-deliver niya mga ng ano niya, ng, ng message niya, pagsasalita niya, pagsagot niya, maaaliw ka. Pag nakikita ko to, in the future talaga, magiging beauty queen. Sabi ko nga, konti pa magiging ano to, beauty queen talaga ito. So, ihahasa, hahasain pa. Tsaka tignan mo, iba yung style niya, nakakaaliw, nakamaong na pants, at et cetera. So, sana, no, mag-ano din, mabigyan, mapush pa to, makasungkit ng corona. Kasi, um, ang galing magsalita, ang galing sumagot, ganun bonggang-bongga. Tsaka parang ano siya, very funny rin siya actually. So, wala akong masabi sa kanya. Nung una, di ba, parang pag pinapanood, parang pasaway na bata or whatever. Yan. At of course, ang isa sa pinakinaabangan ngayon ay si Will Ashley na ngayon ha, kung noon eh parang ano nga, yung sinasabi niya nga, di ba parang ano siya, yung eh, kasi bagay, aminado naman siyang introvert siya. Pero da, yun nga mahiyain. One, one question, one answer. Ganun siya. Isang tanong, isang sagot lang siya. So, but this time, marunong na magpakwela. Ang laki ng na-improve niya, na, ang laki ng in-improve ng kanyang personality, yung kanyang, um, ngayon mas jolly na kasi siya eh. Mas, ang feeling ko, actually, mas mahaba na rin siyang sumagot. Mas alam niya, na, niya na siguro kung ano yung capacity niya, yung kakayahan niya. Mas alam na rin niya kung paano makihalubilo. Mas kaya niya nang sabihin yung mga gusto niyang sabihin. Ngayon, ang laki ng confidence, nadagdag sa confidence niya. Of course, si Mika Salamanca na parang first time ko talagang nakita. At ang ganda-ganda ng mukha niya. Sa totoo lang, very ano siya, ang sexy-sexy. Kung titignan mo ha, parang pwede talaga siyang ano, mala sexy. Kumbaga pwedeng may pantapat doon sa mga Maris Racal level, yung ganun sa, kapu-, sa kapamilya, yung mga ganun nagpapasexy, ka-sexy. Ito talaga, um, ang ganda, an-, ano pa, very ano na naman to, tingin ko komedyante rin kasi nakakatuwa ang mga hirit niya. Of course, madrama din ang buhay, marami ding malungkot na storya, malungkot na kwento. Pero syempre, uh, at ngayon ng big winner siya, I'm sure mas marami pa siyang ma-share na kwento ng buhay niya. At saka alam mo, nakikita, tama nga yung iba sinasabi, mabait si Mika. Kaya yung misconception sa kanya na ganito siya, ganyan siya. Um, kasi nakita ko kung paano siya anuhin ng mga kasama niyang babae. Yung titigan siya, eh, eh, alam mo yung, parang ina-idolize siya. Ganun ang tingin sa kanya. So, I think, ano yan, isang example na yon na parang maganda ang pinakitungo talaga ni Mika Salamanca sa kanilang apat. So, yung bonggang-bongga yan. I like it, no? So, sana nga ay mabigyan pa ng chance. So, si Mika, sana mabigyan ng mga role na parang ganon. Tingin ko bagay na komedyante, bagay na dramatic actress, bagay din sigurong mag-action to. Yung mga ganong level. But anyways, ayun na, panoorin nyo na lang yung mga iba ko pang mga video. This time, ito, patap-, ito yung patapos na ang press con. So, after this, ayan na. Ah, ayan, tit-, nakita mo naman si Miss Annette Gozon, di ba? Valdez at saka si Joy, mga taga-Sparkle, taga, mga G M A bosses, di ba? Talagang si Shuvee ang chinichika nila kasi nga si Shuvee napakadaming ginagawa. And kaya ako naman nasabing tumakas siya kasi ang daming gusto mag-interview sa kanya, makipag one-on-one na press. Talagang Gusto, hinahabol siya kaya unfortunately, nagmamadali talaga siya because ang dami niyang gagawin, di ba? Sasalang siya sa Showtime kanina. So, naiintindihan naman ng press. Pero, can you imagine, ganun na yung level ni Shuvee na hinahabol na rin ng press para ma-interview. But anyways, okay lang yan. Ako, mas gusto ko to ngayong grupo na to. Ako, I like Dustin. Yung paglaki ng ulo, sinasabi ng iba, hindi totoo. Actually, mas mabait siya sa ngayon, mas accommodating, mas marunong naman bata. Siguro, yun nga, lumabas na rin yung confidence level niya, tumaas na rin. Kaya ganyan, kumbaga. At syempre, um, si Shuvee, even before, kaya ako nag-aksayang interview, ng panahon na interview siya before pa, kasi nakikita ko talaga sa kanya yung my future kung paano sumagot. But of course, eto si Michael Sager, sayang eh. Eto naman matagal ng leading man material. So, abangan na lang natin sa grupong ito kung sino pa ba talaga ang mas bobongga ang career. Pero for now, tingin ko lahat sila may kanya-kanyang bonggang career. Especially ngayon, ang dami nilang mga project. Kaya bongga kayong lahat. Ipagpatuloy